Dalhin ko nga itong mga bata dyan sa may park. May bagong park dito sa amin. May slide. Nung nakaraan, nung pina-injectionan, kailan ba namin pina-injectionan si Tonton? Nung isang araw, nung Lunes, ginagawa nila yung ano, yung, yung ground ba? Nilalagyan nila ng tiles. Yung tiles na para sa pathway. Ay, anong tawag doon? Sidewalk. Ganon. Hindi ganito semento. Yung parang sa sidewalk. Yan. Kaya sabi ni Asis kanina, kung gusto nyo pumunta nga sa park, sabi ko mamaya medyo hapon-hapon. Dapat nga mamaya pa sana. Kaya lang si Asher, gusto ko pumunta ng swimming pool. Sabi ko na nga hindi nga kami mapupunta. At hapon na rin. Dito lang sa may malaking puno. Malapit lang dito sa amin din naman. Yung gym. Ayan yung park. Kailang nakasarado yung gate. Baka nga hindi pa kasi tapos. May slide dun eh, oh. Ayan. Ha? Ito kasi yung gym. Yan yung ginagawang playground dati ng mga bata. Yung sa gym na yan, oh. Ngayon, ayun yung bagong playground. Kailang sarado yung gate. Wala pang naglalaro eh. Baka nga. Bakit kaya sarado pa? Ang dami tuloy mga bata nag-aabang eh. Wala. Sarado pa. Hindi pa ready. Huh? Sabi ko dito na lang siya maglaro. Sa may ano na lang. Sa may gym. Ayan yung Phoenix nila nung nakaraan. Oh, ayan. Tingnan mo, ang daming mga bata nag-aabang, oh. Yung mga ano, kapitbahay namin. Sumunod sila sa amin kasi alam nila na pupunta kami dito. Eh, nagkataon naman na wala pa. Hmm? One, two, three, four, oh, lima. Lima yung slides. May aakyatin din yun. Oh. <laughs> May, may aakyatan din dun, oh. Buti naisipan nila maglagay ng ganito, playground. Kasi walang-wala talagang playground dito eh. Para may mapaglaruan ang mga bata. Mm.
Si Tonton, hindi makapaglaro ang bebe to. Ato? Hindi ka makapaglaro, be? <laughs> Hindi man tayo pwede dyan, baby. Hindi ka naman pwede dyan. Pang malalaki lang yan. Hmm. Ganda ng slide. Colorful. Sabi, be? Tingin habang tingin-tingin lang tayo, be. Tingin-tingin lang tayo sa mga naglalaro. Hmm.
न नखेल अरे, नखेल अरे, नखेल अरे पिङ। एकछिन नखेल अरे क्या, अहिले अहिले खेल्नु, यता आऊ, यता आऊ, यता नखेल अरे कि पिङ। बनाउन मान्छे लिन गएको छ के, त्यो फुस्किन्छ अरे क्या, एकछिन पख।
Pang ano lang, <laughs> pang bata daw. Ino-open na nila. Sa hapon pala nila ino-open. Ah.
खै त खुट्टाले खेल न त, अनि पो आउँछ त। आएन। चिप्लेर हिँडेको। अँ, चिप्लो नयाँ भएर क्या। जाऊ फेरि जाऊ।
Sa, sa ganitong oras pala sila ino-open ang playground. Alas singko. Hmm, five o'clock. Ah, finifix. Kaya pala sabi niya hindi muna. Fix-fix pala nila. Mm, tinatalian pala. Pwede si Tonton dun sa swing. Kailang hindi pa ano, finifix pa. Hmm. Sabi nung isa, uwi na daw kami kasi nauhaw siya. Eh, nag, nag-open.
Mom, can you go get water?
Water?
Yes.
You go buy, anak ko, go. Tonton! Ay, swing-swing si Tonton ah. Mm. Ito pang baby pala to. Manipis yung gina. I'm here.
ऊ त बाबुले खेलेको हेर हेर है सान्वी, हेर है, उयो बाबुले खेलेको हेर है, हेर है।
Water there. I put water there, oh.
ऊ ल कस्तो चिप्लो त ऊ। देखिस्?
Ang dami ng mga bata naglalaro.
देख्यो कसरी खेल्यो त्यो बाबुले, खुट्टाले ठेलेर।
Dami ng mga bata nagsidatingan, no? Imbis na sa swing kami ni Tonton, eh, may sumingit na bata. Ayan. Phoenix kasi nila yung swing. Ngayon, may sumingit na bata. Nawalan tuloy ng swing si Tonton. Si Tonton tuloy nawalan ng swing. Gusto pong, gustong gusto pa man din niya yung swing. Dami mga bata. Oh, nagsidatingan ng mga bata. Kulang tong ano pala <laughs> na nilagay nila. Sana nagdagdag pa sila ng ano, maraming swing, lalo sa mga baby. Yung ganyan, oh. Sana separate doon sa doon banda, oh, doon banda. Yung separate na swing dapat meron. Baka wala silang budget. <laughs> Walang budget para sa playground ng mga bata. Ay. Napagod maglaro sa swing yung isa, nakatulog. Si Asher naman, ayan, oh, sa may sala. Nood na naman ng T V. Kaya minsan gusto kong ilabas sila.
Check this one, huh? This one in the no, one possible,
No, it's not. I can see, look. No.
possible there. And have worm.
Kaya minsan gusto ko, gusto ko talaga silang ilabas para mailayo ko si Asher sa T V o di kaya sa mobile.
This one dry food.
Yes. Because we have dal. O, ulam.
छैन आलु लिन आलु छैन के
Ulam natin ngayong gabi guys ay sitaw. Igigisa lang tong sitaw dry. Yung pagkakaluto niya kasi nagluto si Asis ng dal. Kasi kaninang tanghalian naghanap si Asher ng dal. Eh, di ba ang ulam namin kaninang tanghali yung ginisa kong talbos ng ano, kalabasa. May dal naman yun, may, may konting dal naman akong nilagay doon. Pero gusto niya ang dal. Kaya dal ang ulam natin ngayong gabi at saka ito sitaw. So, habang natutulog si Tonton, ano tayo, himay-himay tayo ng sitaw. Gusto niya doon sa may playground kasi nung bigla kasing ano, bigla kasi siyang humangin, dumilim, akala ko uulan, kaya sabi ko, mag-ano, umuwi na tayo.
हाँ Pardon? Huh? One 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 thousand five hundred for the before one talk there.
What?
Before talk there in the Sauraha. Every not now.
I don't have one thousand five hundred.
Aloo.
ल ल।
Nagising ang abata batuta. Bigla ba namang umiyak? Ayan. Naputol tuloy yung sinasabi ko kanina. Ha? At ginawa mo ng kwintas siyang sitaw.
Not really.
Hmm? Sitaw. Yes, what's that? Sitaw.
Budi Budi.
Budi.
But it's still a strawberry.
Budi.
Open it and see.
Ma.
Subscribe or strawberry hey.
Ah, gising man ang bata batuta.
What are you doing? Drawing a love letter. Do you have someone
Budi.